Aries, kung dapat kang umalis sa mga ginagawang pakikipag-usap, ay gawin mo ng maayos nang may babalikan ka pang pakikipag-usap, ang pwedeng mangyari ng biglaang ang pahiwatig, at ngayong araw ang suporta mo sa pamilya, ang dapat mong magawa kahit ikaw ay may alinlangan, sa kanilang mga plano ay maitatama mo ang lahat kung lagi kang nakatuon sa kanila, kaya huwag mong panghihinayangan ang oras at araw mo para sa kanila. Sa pag-ibig, kung talagang laging may gumugulo sa iyong isipan, ay laging ka munang pumunta sa bahay ng Diyos, nang maalisan ka ng alinlangan at maging muling masaya ang iyong isipan sa pag-iibigan. Sa trabaho, dapat lang na mag-ingat sa boss na babae, siya ang may ugaling dapat na mapakibagayan mo kahit masungit, kung hindi ka masisita niya ngayong araw ay pag-unlad na para sa iyo sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 17, number 25 at number 22. Taurus, sa iyong pera kung may extra kang naiipon, kung lalapitan ka ng magulang ay mas naaayon na iyong matulungan kahit papabor na ginagawa ng magulang para sa iyong kapatid, para sila ay mabigyan mo ng katahimikan ng isipan at swerteng pera na pwedeng mag-alis sa kanilang mga bad energy. At ngayong araw kung may deal ka ay huwag mo nang puntahan kung makakaya, dahil magagastusan ka na ay pwede pang makakuha ng paghina ng kalusugan, kung ikaw ay tutuloy ang pinapahiwatig. Sa ibang idea mo na magsariling negosyo ay malapit-lapit mo nang magawa basta ipon ka muna ng ipon ng perang pwedeng maging kapital mo, at laging dapat paring magmasid sa mga nakikita para araw-araw ay may pumapasok na good idea sa iyong isipan. Sa trabaho, mas mainam pa sa iyo ang maging masungit.
at maramot na magbibigay ng kaalaman sa mga kasama sa trabaho, para hindi lagi sa iyo umaasa sa mga dapat na magawa nila, at kumukuha lang ng iyong swerte sa trabaho ang pahiwatig dahil sa trabaho ay kanya-kanya talaga, para malaman ang dapat na maaasahan at tataas ang sweldo ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 25, number 30 at number 11. Gemini, sa iyong mga dapat gagawin ay dapat mong magawa dahil kahit may kahinaan ang aura mo ng swerte, nasa kasipagan mo ang tunay na swerte na magagawa mo ngayong araw, kaya tuloy mo ang lahat ng plano mo ngayong araw, at kung may oras ka ay gawin mo ng sorpresa na makasama mo ang minamahal, kahit sa pagkain sa labas, nang maalisan kayo ng enerhiya, na nagpapahina ng kalusugan, at nagpapatamlay ng pag-iibigan. Sa iyong ibang plano para sa pagpunta sa mga kamag-anak, kahit malayo ay tumuloy ka basta nasa tamang araw na kayo ay magkikita, dahil may senyales na pwede kayong magkaroon ng maayos na relasyon para magkakatulungan sa hinaharap. Sa iyong pera ay pagsisinop, walang pagpapautang sa ibang tao dahil kung magpapautang ka ngayong araw, ay mabibigyan ka ng kamalasan, kaya ipon ka ng ipon muna ng pera, dahil may senyales na dadatingan ka ng maliitang deal na ikaw ay kikita ng maayos na pera, ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 35 at number 21 at number 19. Cancer. Ngayong araw may senyales na biglaang may makikita kang matagal mo nang kakilala, kung magkakaroon kayo lagi ng communication ay pwedeng magkaroon kayo ng tulungan, sa mga ibang paraan para kumita ng naaayon na pera ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo na masasabing kang mabait, dahil kung magbibigay ka at maawa at tutulong ay pwede kang magkaroon ng suliranin sa natulungan sa hinaharap.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, kung may mapansin ka sa mga anak, na umiibig na ay talagang mangyayari ang ganoon basta suportahan mo lang nang maging mas maayos ang kanyang pamumuhay. Sa trabaho ngayong araw ay maayos, walang senyales na problema sa mga iyong gagawin, dapat lang na maging maingat ka sa pagbibigay ng tamang kaalaman sa ibang gawain sa mga kasama sa trabaho, dahil baka sila pa ang iyong makakaagaw sa ikakaasenso kagad. Sa trabaho ang pinapahiwatig, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 5, number 22 at number 17. Leo, ngayong araw ay masaya ang buenas na enerhiya, kaya lahat ng schedule na nakaplano ay pwede mong puntahan, nang makapag-ipon ka ng mga tao na makakasama mo sa hinaharap, pag ikaw ay magnenegosyo, o isasama ka nila sa gagawin nilang pagkakakitaan, at ngayong araw ay huwag ka na lang lumayo pa kung may dapat pang kausapin, kahit pa kamag-anak o kapatid kung malayo, kung tutuloy ka ay pwede kang makakuha ng magpapahina ng kalusugan. Sa tahanan ang pahiwatig kung may plano ng okasyon makakabuti, ay talagang kapamilya lang ang magsama-sama, nang wala nang makakuha ng swerte sa pamilya, ang pinapahiwatig. Sa trabaho ngayong araw may pahiwatig na may maliit na problema, na pwedeng mangyari kung ikaw ay hindi kikibo, dahil nahihiya ka, dapat mong ipaalam ang nasa iyong isipan nang hindi ka magkaroon ng problema sa trabaho. Sa iyong pera ay magdamot ka muna sa mga kaibigan, kahit sa paglilibre sa kanila ng merienda o pamasahe, ay huwag mong gagawin nang maipon mo ang mga swerte mong pera. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 8, number 22 at number 20. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay kung may usapan kayo ng kapamilya na gagawa ng pagnenegosyo, at magsasama kayo sa gagawin, pero kung sa kanya lahat ang pera ay mas mainam na huwag ka na makisosyo ng pera mo, pwede kang magtrabaho sa kanya, para hindi niya mapigilan ang mga swerte mo na magagawa sa hinaharap, at ngayong araw ay malakas ang iyong buenas na enerhiya, kaya kung may mga transaction ay dapat mong mapuntahan, at baka magkaroon ka ng biglaang pagkita ng maayos na pera.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ay sabihan ang miyembro ng pamilya ay maging maingat sa kanilang ginagawa kahit sa trabaho nang makaiwas sa biglaang problema, dahil may senyales na may gustong gumawa ng bad energy sa kanila, lalo kung maglalabas sila ng pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya ngayong araw, kaya maganda sa iyo ang maging matahimik na gumagawa, at doon ka magiging masaya pa sa trabaho ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 22, number 36 at number 5. Libra, ngayong araw ay maganda ang magstay sa pamilya ng matagal sa bahay o sa pamilya, kung wala ka pang dapat na puntahan, para mas makakuha ka ng good energy ng swerte sa kanila bago ka makikipag-usap ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay huwag kang magbibigay ng mga magagandang suggestions kung mayroon makakausap na ibang tao, dahil baka sila ang gumawa ng idea mong maganda. Ngayong araw kung may extra kang pera ay may dalang buenas, kung mabibigyan mo ang anak at minamahal, na magbibigay ng swerte sa pagkakaperahan sa tahanan. Sa pagmamahalan ang laging masuyo ka, at malambing sa minamahal, ay patuloy na gaganda ang samahan ay positive energy ng mga maayos na kalusugan at lalong pag-asenso ng katalinuhan ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 25, number 36 at number 19. Scorpio, ngayong araw kung may biglaang may dumalaw o makakita ng kaibigan, ay iwasan mo na lang na matagal na makausap, dahil walang maibibigay sa iyo ng swerte, at ngayong araw ay mahina ang buenas na araw sa lahat ng transaction kaya mas maganda ang umiwas ka muna, nang ligtas ka sa pwedeng magipit nila ikaw sa pera ng mga kausap. Mas maganda ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, nang mabigyan ka ng mga katalinuhan, sa pagpapaunlad ng ikakabuhay sa mga gagawin.
Sa magulang ay dalawin o kaya ay mabigyan mo ng regalo, kahit pagkain na paborito niya nang magkabigayan kayo ng good energy ng swerte. Sa iyong pera ngayong araw ay ayos ang magpalabas ng pera kung may extra at ikakaunlad para sa iyo ng pagdami ng pera, basta nakakasigurado ka sa papautangin o sa investment na legal at tama lang interes. Sa trabaho may senyales na may madaling magalit na boss na babae, kaya dapat mong magawa ng maayos ang ipapagawa sa iyo nang makaiwas kang mapag-alitan. Kung magagawa mo ng maayos, ay mahuhusayan sa iyo at matutuwa ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 6, number 40 at number 11.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may plano na paggagayak ng isang maliit na negosyo, kung lahat ay payag ang pamilya, lalo na ang minamahal, ay okay para sa iyong naiisip, pero pag may tumutol ay ipagpaliban muna dahil may salungat na energy na magpapabagal ng pag-asenso ng negosyo. At ngayong araw ay huwag ka muna basta pipirma ng walang maayos na pagkonsulta para makaiwas ka na mawalan ng pera, nang hindi mo inaasahan.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig ang mga plano ng ibang miyembro ng pamilya na mag-apply ng trabaho sa abroad ay huwag muna ngayong araw, dahil walang maayos na swerte ang makikita nila, kaya sa ibang araw nila gawin ang pinapahiwatig. Sa pag-ibig, ay dapat na laging may tiwala sa minamahal, dahil kung may pagdududa ka, ay talagang magbibigay sa iyo ng kalungkutan, kahit hindi ka dapat na malungkot kaya magtiwala ka muna ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 14, number 26 at number 33.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig may maganda kang aura sa pakikipag-deal, kaya gawin mo ang dapat na gusto mo nang makagawa ka, nang ikakasaya mo na pwede makagawa ng other income ang pahiwatig, at may mahina ka naman ang pagpipigil ng iyong galit ngayong araw sa kapamilya, kaya iwasan mo muna sila ng makausap ng matagalan, para wala kang masabing kakaiba na pwedeng magkagalit ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw, kung may investment ka na gagawin, sa iyong pera ay ipagpaliban mo muna dahil may pahiwatig na walang mangyayari na maganda. Sa trabaho ngayong araw ay masaya, walang senyales na problema sa mga gawain. Kung may kasama ka sa trabaho na maangas o hambog ay dapat na iyong maiwasan, dahil pwede ka niyang madala ng negatibong enerhiya sa gawain kung hindi mo maiiwasan. Sa pagmamahalan ay masaya at laging pag-unlad, dahil sa masaya kayo at laging nagkakaunawaan sa plano ng ikakaasenso ng pag-iibigan ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 35, number 10 at number 8. Aquarius, ngayong araw ay maging masaya ka sa mga gustong gagawin, at makukuha mo ang pabor ng pamilya kung mayroon kang gustong ipaalam sa kanila. At ngayong araw naman ang ingatan mo ay ang magbigay ng iyong mga kaalaman kagad sa mga kausap dahil may senyales na gusto ka lang nilang malamangan sa dapat na pagnenegosyo. Kaya ang maging maingat ay dapat lagi sa iyong isipan. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa gawain, ang pagiging maingat ang dapat gawin mo ngayong araw, nang malihis ka sa problema, at nang mapahiya ng lihim, ang may mga inggit sa iyo sa trabaho. Sa iyong pera ay dapat una ang pamilya kaysa ibang tao, nang laging maayos ang dating ng pagkakaperahan. Ganoon din sa negosyo, iwasan mo muna tumulong sa iyong mga tauhan pagtungkol sa pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 10, number 2 at number 24.
Pisces, ngayong araw ay maging maingat ka sa pagbibigay ng iyong nalalaman sa kausap ng maalagaan mo ang iyong mga plano sa pamumuhay, kung tungkol sa pwedeng maging negosyo, at iwasan mong magalit at magsalita na mapapamura ka dahil magbibigay sa iyo ng negatibong enerhiya sa iyong mga gagawin. Sa tahanan ngayong araw ay bawal ka muna magkaroon ng bisita sa tahanan para walang makapasok na bad energy, nang kay abangan na madadala ng bisita. Sa may negosyo ay may mahina kang enerhiya ng pag-asenso ngayong araw, kaya huwag muna gagawa ng pagpirma ngayong araw, nang wala kang makuhang problema sa mga kadil. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, ang pahiwatig ay iwasan mo ang mabilis magalit dahil baka doon biglang sumibol ang suliranin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 40, number 18 at number 34.